Hello mga mare! Kahapon ng hapon ay umalis nga kami ng bahay para magtungo doon sa aming customer ng pagbulog. Dahil mga mare, magpapaservice sila sa kanilang mga bagong biik. Kaya naman eto na nga ako ay for the go. Ayan, dito na nga lang ako sa tricycle, nagpunas ng aking pagmumukha dahil mga mare, Hagardes Versosa na ang mare nyo. Kaya ayan, for the suklay-suklay na nga ang mare nyo. At hindi na nagtagal mga mare ay umalis na kami ng bahay para makapagtungo doon sa aming pupuntahan.
At
Yung ito ngang aming pinuntahan mga mare, ay pinuntahan na namin to dati mga mare.
ay
Naalala nyo sa aking mga previous vlog mga mare na yung inahin na to ay nagkaroon ng infeksyon dahil sa panganganak.
nag
At eto nga yung aking asawa mga mare, tinurukan siya noon mga mare ng Sustolin L A para gumaling. At pagkalipas nga ng ilang araw mga mare ay gumaling na yung inahin na to. Ayan, kakatayo na siya at bumalik na yung kanyang sigla.
nak bum
At eto naman yung aking asawa mga mare, hinahanda na yung mga kakailanganin para magsimula na kami sa pagkakapon at pagturok ng kanilang vitamins.
at
At eto nga yung aking asawa, sinimulan na yung pagtuturok ng vitamins. Yung ginamit nga namin dito na gamot ay Vixan mga mare.
one
one milliliter lang yung kanilang dosage sa bawat isa. Kaya ayan, dito nga sa may pigi na part yung pag-inject para diretso yan sa kanilang laman mga mare.
ang aming
Aming ang pagsiservice mga mare sa labas ay isa din to sa aming pagtulong sa aming mga customer ng pagbulog. Dahil mga mare, ibang magtutulungan mga mare kung tayo-tayo lang at pare-parehas lang ang ating uri ng hanap buhay.
walang
Kaya naman mga mare, masaya kaming mag-asawa na nakakatulong kami sa mga ganitong paraan. Kaya naman napakalaking tulong na to kay tatay na baguhan sa pag-aalaga ng baboy dahil wala pa daw siyang idea kung paano niya ito aalagaan, palalakihin at gagamutin kapag ito ay nagkasakit. Kaya naman si tatay ay humingi sa amin ng tulong para daw next time ay magkaroon na siya ng ideya kung ano daw yung kanyang gagawin sa mga ganitong sitwasyon. At hindi na nga nagtagal mga mare ay natapos na kami doon isa naming sinervisan. Kaya naman pumunta na kami dito sa pangalawa namin na siservisan dahil mga mare, magtuturok kami ngayon ng purga. At eto nga mga mare, dito nga kami nagtungo sa aming customer sa pagbulog.
na
Dito din mga mare, yung may biik na napakarami mga mare na binulugan ni Blackjack, yung bata naming barako.
bin
At eto nga si Jack Jack mga mare, nakikipaglaro sa mga biik. At eto na nga mga mare, ang aking asawa nagsimula na naturukan yung mga biik pa isa-isa.
yung point
Point three nga lang mga mare yung aming itinurok dito sa mga biik na purga dahil mga mare, maliliit pa sila at yun lang muna ang tama na purga kanila.
sa
At eto nga mga mare, halos sixteen po yung anak ng inahin nila, kaya marami-rami yung aming pupurgahin.
ng
Pero okay lang mga mare dahil kahit papaano ay nakakatulong kami sa aming kapwa.
kahit
At hindi na nga kami nagtagal mga mare, ay umuwi na nga kami sa bahay dahil natapos din ang araw na ito mga mare. Kaya thank you Lord sa lahat ng biyaya. At hanggang dito na lang muli ang aking mini vlog mga mare. Hanggang ulit sa mga susunod. Bye-bye! God bless!